Ga, kailangan ko na yung bonus mo ha kasi mamamalengke kami ni Tiya Lusing.
Oo.
Ga. Naubos na eh.
Ano? Naubos? Saan? Sa babae? Sa kulasisi?
Chang!
Tiya Lusing, walang babae, walang kulasisi. Ibinigay ko doon sa mga malapit na nakatira sa Riles.
Lahat?
Naawa ako eh. Alam nyo, kung nandun kayo, ganun din ang gagawin nyo. Ga, naghihirap sila. Kailangan nila ng tulong. Kaya, hindi ko matiis eh. Tsaka, alam mo, may lumapit sa akin na bata na kailangan operahan sa puso. Kung hindi siya maoperahan, mababawian siya ng buhay. Alam ko naman, Ga, na...
Ga, okay lang yun. Hindi naman sa daming regalo o pagkain ng Pasko. Ang importante, magkakasama tayong dalawa. Hmm? Okay lang yun.
Ga.
Walang matigas na pulis sa matinik na misis.